Ngayon, napalapit na tayo sa selebrasyon ng fortieth anniversary ng Foundation ng Tahanan ng Panginoon. Magandang pagnilayan natin ang mga biyayang ipinagkaloob sa atin ng Espiritu Santo noong tinawag tayo sa kapatirang ito. Sa panahon na to, gusto kong balikan ang prutas na tinatawag na faithfulness o katapatan. Noong inanyayahan tayong maging miyembro ng tahanan, nakilala natin yung Espiritu Santo, ang third person ng Trinity. Bago bumalik si Kristo sa langit, sinabi niya sa mga kaibigan niya, mga disipulo niya, na huwag sila mag-alala dahil ipapadala niya yung Espiritu Santo na siyang gagabay sa kanila at tutulong sa kanila. Nung dumating nga yung Espiritu Santo, nung First Pentecost, maraming namangha. Pati na rin ang mga dating takot na disipulo. Dahil sila naglakas ng loob na lumabas at magbigay ng testigo tungkol sa Diyos sa iba't ibang lengguwahe. Nagbigay saksi sila sa magandang balita tungkol sa ating kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sa Ebanghelyo na sinulat ni Juan, sabi ni Kristo, "Ako ang puno ng ubas, kayo ang sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanila ay siyang mamumunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa." Dito sinasabi ni Kristo ang kahalagahan ng faithfulness at katapatan. Kung sinabi natin na, "Lord, susunod ako sa iyo," dapat talaga tayong maging tapat. Dapat sumunod tayo, hindi weather-weather. Kung kailan lang convenient sa atin, dun lang tayo kakapit at maaalala ang Diyos. Ang Diyos ay hindi nagsasawa sa kanyang pagmamahal sa atin at sa paggagabay. Siya ang faithful. Inaanyayahan tayo maging faithful din upang tayo ay maging masagana, mamuhay, magbunga ng marami, at magdala ng maraming tao sa Kanya. Kung nais nating mamunga ng sagana, dapat manatili tayo sa puno. Kailangan nating maging faithful o tapat sa Diyos sa mga turo niya, walang iwanan. Dahil hindi tayo iniiwanan ng Diyos.
Bakit mahalaga ang faithfulness o katapatan? Ito ay isang paraan kung paano natin mapapakita na tayo ay nagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Kung mahal natin yung Diyos, gusto nating matuto kung ano yung ways niya. Gusto tayong mamuhay tulad sa gusto niyang paraan kung paano mamumuhay ng tuwid. Dito natin mapapakita din ang pagmamahal natin sa kapwa dahil ganun din ang gagawin natin. Sumusunod tayo sa ways of the Lord. Kung tapat tayo sa Diyos, pwede tayo maging tapat din sa tao. Mararamdaman ng mga tao na wow, love talaga tayo. Love tayo ni Lord kasi may brother or sister na nagmamahal sa akin. Tayo yung magiging testigo ng love of God and neighbor. Kung sumusunod tayo sa turo ng Panginoon, dapat makita ng mga tao na talaga nagbabago tayo ng unti-unti. Ang bunga ng buhay natin ay dapat tulad din ng punong pinanggagalingan natin, di ba? Ang Diyos ay tapat sa atin. Palagi siyang maa- naaasahan. Hindi siya nagsisinungaling. Kahit dumaan tayo sa hirap, hindi niya tayo iniiwanan. Andoon siya. Faithful siya. Hindi niya tayong iniiwan dahil busy siya. Tignan natin yung ehemplo ni Abraham. Noong hiningi ng Diyos na isakripisyo niya yung kaisa-isang anak niya na si Isaac, pinili ni Abraham na sumunod. Pinili niyang maging faithful at masunurin, imbis na magreklamo at humiwalay sa Diyos. Tayo, ganun ba tayo? Si Abraham, naging ganon dahil deep down, alam niya talaga na maaasahan yung Lord. Si God talaga nagmamahal sa kanya. May awa. May love para sa kanya at saka sa kanyang pamilya. May love din siya para kay Isaac. Sa tahanan ng Panginoon, sinasabi natin gusto natin maging katuwang ng Diyos sa pagdadala ng magandang balita sa iba. Paano tayong paniniwalaan kung walang nakikitang pagbabago sa buhay natin? Hindi nila nakikita yung prutas. Hindi tayo lumalaganap. Hindi tayo namumunga ng masagana. Kasama sa prutas ang katapatan.
So, dapat tayong magsumikap maging tapat. Mula ba nung pumasok tayo sa tahanan ng Panginoon, lalo ba tayong nakitang, lalo ba tayong naging taong maaasahan? Responsable. Responsable sa pamilya, sa asawa, sa mga magulang natin, sa anak natin. Di tayo nagsisinungaling. Di tayo nang iiwan ng tao. Di tayo tumutulong. May, may integridad ba tayo? Pwede ba tayong mapagkatiwalaan? Sa panahon na to, ang daming mangloloko. Maraming scammer. Maraming sinungaling. Maraming pangako lang ng pangako pero mangloloko talaga sila. Hindi sila sumusunod sa turo ng Diyos. Bakit? Ayaw nilang makilala yung Diyos at ayaw nilang sumunod. Sila na lang yung Diyos. Mas mahal nila yung pera at sarili nila kumpara sa Diyos. Kaya ayaw nilang magbago. E tayo naman, sinabi natin, "Yes, Lord, here I am. Susunod ako sa iyo." Pero more than words, dapat tapat talaga tayo. Say what you mean and mean what you say. Dahil kung faithful tayo, unti-unti tayong matatransform at magiging tulad tayo sa Diyos. Mahahalata ng tao. At kung nakita ng mga tao na talagang nagbabago tayo at tapat tayo, mabait tayo, namumunga tayo, marami tayong maaakit na sumunod at lumapit sa Diyos. So, pag dumadaan tayo sa hirap, huwag nating kalimutan yung Diyos. Lalo tayong dapat kumapit. Lalo dapat tayong maging faithful sa turo ng Diyos dahil siya talaga ang nagmamahal. Kung faithful tayo o tapat tayo sa isa't isa, lalong titibay tayo sa tahanan ng Panginoon. Kaya ngayon, pagnilayan natin, ano ang bahagi ng buhay ko na kailangan kong alagaan para palaging mamumunga ang prutas ng katapatan sa aking pagkatao? Paano ko bang mapapakita ang katapatan sa isang bagay sa aking buhay sa tahanan ng Panginoon kung saan kailangan kong magtiwala ng higit sa Diyos? Sana tayong lahat ay mamunga. God bless you all.